Ito naman po mga kapatid ay isang mutya po mga kapatid ng tagatak o makamandag po mga kapatid. Yan po ang kaniyang aura na para siyang itlog po ng ahas. Yan. Tingnan niyo po mga kapatid yung guhit niya. Lumalabo yung ating camera. Yan mga kapatid. Ang gamit po nito mga kapatid ay depensa po mga kapatid sa putok po ng bala. Depensa po ito sa disgrasya at kapahamakan. Kusa pong gagana yan mga kapatid. Ang kailangan lang po dito mga kapatid ay ang pagtitiwala. <clears throat> At ito'y kusang gagana ang mga material na gamit. Ito po may kulog mga kapatid na kulay. Lumalabo ang ating camera mga kapatid. Ito po ang kulog po natin mga kapatid na
Motorista habang papasok sa construction SCTEX nitong Lulusot na sana siya dahil nagsimula ang pila at umangat ang barrier.
gray at kulay black mga kapatid. Yan ang ating kulog na
Bumaba ang barrier at sumama siya sa sasakyan.
gray at kulay itim mga kapatid.
Sa kanyang post, nagpahayag ng pagkadismaya ang motorista dahil wala nang nag-asikaso sa kanya.
Yan, magnetic po sila mga kapatid.
Humingi ng dispensa ang pamunuan ng expressway.
Yan. Isang gray at saka itim mga kapatid na kulog at isang bato umo na kulay black.
SCTEX ang control gate sa nasabing toll plaza para matigil ang
Ang bisa po nito mga kapatid, yung kulog ay mabisa po siya mga kapatid.
sa expressway. Pagharurot at pag-overtake
Aksidente rin po, mabisa sa mga pangdepensa sa mga aksidente o kapahamakan, pangontra sa kulam, sa barang,
nasa pero ang mga ng dalawang motorsiklo.
pangontra sa tigal po, palipat hangin.
Disposisyon ng pulisya sa insidente.
Hihigupin niya yung masamang enerhiya. At yung bato umo mga kapatid ay magagamit po ito mga kapatid,
Kabilang sa sa tatlong naaresto sa buy-bust operation sa Bacoor, Cavite.
pangdepensa, pangontra sa
Siya nilang pakete ng hinihinalang shabu na may street value na mahigit 52,000 pesos at iba pang drug paraphernalia.
putok ng baril po mga kapatid. Ayan, tagaliwas sa bala, tagaliwas po mga kapatid.
Tumanggi magbigay ng pahayag sa harap ng kamera ang tatlo, pero aminado sila sa
At ang nagustuhan ko po mga kapatid ay ito po mga kapatid, yung itlog po nito mga kapatid.
Sasailalim sila ng Claire Lacquiao Dungca ng GMA Regional TV, nagbabalita
Ayan. Kung nakikita po yung aura ninyo mga kapatid ay lumiliwanag po siya mga kapatid na hindi po yan bato mo mga kapatid ang kulay niya na parang bato mo, pero itlog yan mga kapatid ng tuko.
Arestado ang tinaguriang operasyon ng pulisya Mahuli ang suspect sa isang fast food chain kung saan
Yan. And sobrang liwanag mga kapatid, halos sa kung makita nyo siya ay yan.
sa kanya ang hininalang shabu na nagkakahalaga
Pag nilalapit mga kapatid, yan.
piso at
Makikita nyo po yun mga kapatid. May kulay po yan mga kapatid pag inilawan nyo po mga kapatid. Pero pag mga kapatid, nilalayo mo mga kapatid yan, nag-iba po yung kanyang wangis at lumiliwanag. Ang mabisa po ito mga kapatid sa tagulilong at tagulilong o tigabulag ng mga tayongka sa buhay mo o may galit sa iyo mga kapatid. Yan, ibang-iba po siya mga kapatid. Ito po ay pangpaswerte po sa negosyo mga kapatid. Isang leklay po mga kapatid na kulay puti mga kapatid. Yan. Iba po to siya mga kapatid sa Santo Ara or sa <clears throat> Crystal Quartz mga kapatid. Ito po ay yan. Tingnan po natin mga kapatid sapagkat lumalabo yung ating camera. Yan mga kapatid. Leklay, nasasabi ko pong leklay na puti ito mga kapatid sapagkat tumutubo siya mga kapatid. Yan o. Parang mayroong siyang mga bukol-bukol. May bukol-bukol siya mga kapatid. Yan. Nanganganak at tumutubo mga kapatid. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na bukol na tumataas siya mga kapatid at lumalago. Tumataas. Tapos ang kanyang parang daliri yung ano, parang may guhit-guhit siya na ganito mga kapatid. May guhit siya na, kaya sinabi ko parang daliri ng tao. Leklay na puti. Tumutubo yan mga kapatid. Pangpaswerte sa negosyo ito mga kapatid. Tested na to. Marami na rin nagsubok nito na gamitin mga kapatid. Ito naman ay mga suso na magkadikit. Ito po ay gayuma po mga kapatid at panghalina mga kapatid sa mga taong para lamang ito sa mga minamahal mo mga kapatid, sa asawa mo, sa girlfriend mo, sa buhay mo na minamahal mo mga kapatid. Gamitin lang sa tama at sa kabutihan. Yan ay isang gayuma po mga kapatid. Panghalina po. Magkadikitan na suso. Ayan. Hindi lamang siya mga kapatid na matulis, ngunit mabisa pa rin ito. Hindi naman natin kailangan na
At dalawang dating opisyal ng National Livelihood Development
Matulis at mga magkabilaang tulis mga kapatid. Sapagkat ito mga kapatid ay mabisa pa rin ito mga kapatid na gamit na material mga kapatid.
Development Assistance Fund o Ito ng Sandiganbayan
Nakasirado yan mga kapatid.
Sapat na ebidensya pananagutan illegal umanong ng noong 2009.
Bato na po yan. Ito rin po mga kapatid, baliktaran. Ito nakalubog at pagtalikod mo ay nakalubog din to mga kapatid yung isa.
Ebidensya sina dating
Dalawa po yan mga kapatid na nagkadikitan.
Mata at dating NLDC Asset Management
Yan, nagyakapan po sila mga kapatid.
Buenaventura.
Ganun po din ito mga kapatid yan.
Bayan ang laban sa mga inabsuelto.
Nagkayakapan po sila.
Wala pa silang pahayag.
Hindi yan buo mga kapatid yan. Nagkayakapan lang.
Lumipad ng 5 milyong piso ang kita ni dating La Union 1st District Representative
Panghalina at panggayuma po mga kapatid ang bisa po nito mga kapatid.
umano ni Program for Farmers Foundation Incorporated sa pamamagitan ng NLDC noong
Ito po ang gamit ko na ipo-ipo po ng hangin mga kapatid.
2009. Sa kanyang mga calligraphic
Kulay ano po siya mga kapatid, brown.
Huli sa Quezon City ang isang lalaking ilang beses umanong ginahasa ng kanyang kapitbahay
Ang bisa po nito mga kapatid ay magaling po ito mga kapatid sa mga laro, sa mga sugal yan. Magaling po siya mga kapatid, pero hindi ko ina-advise na gamitin sa sugal, pero pwedeng itong magamit sa negosyo at sa hanap buhay din mga kapatid. Mabisa po ito pang paswerte mga kapatid, pang pasipa ng swerte po sa ating tahanan, sa bahay po natin at sa ating negosyo mga kapatid.
Ayon sa pulisya, Pebrero
Ito mga kapatid ay isang natural po mga kapatid na mutya po na galing po sa kalikasan mga kapatid. Itong pinapakita ko po sa inyo mga kapatid. Depende po sa paniniwala po natin. Sa mga hindi po naniniwala, hindi po natin pinipilit na maniwala po kayo. Itong video na po ito ay para lamang po sa mga naniniwala mga kapatid. Ito po mga kapatid ay itlog po ng butiki na nagkadikitan. Yan po yung kanyang wangis at ang kanyang aura. Tingnan niyo po yung mata niya dito mga kapatid, at ito po yung kanyang katawan.
Isang itlog po yan mga kapatid ng butiki na nagdikitan po yan mga kapatid. Kambal. Parang kambal na po sila mga kapatid na itlog sapagkat nagdikitan po. Ayan po yung kanyang aura at ang kanyang gabay mga kapatid. So yun lang mga kapatid at salamat sa pagsubaybay at sa panonood po sa ating video. Salamat at shout out po sa lahat ng mga subscriber at sa mga followers ko sa YouTube man o sa Facebook. Ito po yung mata po ng isda mga kapatid na naging bato mga kapatid. Mata po ng isda yan mga kapatid na naging bato. So yun lang mga kapatid at maraming salamat.